Mga bata diha. Ayaw na mo pasugo sa inyong ginikanan. Ginikanan na sila. Anak rata. Sabot mo? Klarohon ako ha. Ayaw na mo pasugo sa inyong ginikanan. What? Ayaw ninyo hulata nga suguon pa mo sa inyong ginikanan kay sakit kayong latos. Di naman nung tana ng panghugas og plato ba? Manilhig, manglungag, manglimpyo sa balay. Dali raman nun tayo kay na, ay na ninyo hulata. Sakit jud kayong latos. Intawon pod, maluoy pod untana mo sa inyong ginikanan. Tabang pod mo sa trabahoon. Ayaw na paghulat nga suguon ka. Kay sakit ang latos. Unya, nasabtan na nimo.